Ayan po mga kabeshi, at luto na itong ating sinigang na hipon na may katmon. Kain na po tayo! Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog, magluluto po ako ng sinigang na hipon na may katmon. So, ito yung mga ingredients natin mga kabeshi. Meron po akong sibuyas, luya, kamatis, at lalagyan po natin itong katmon. Bale, ito po ay nakuha ni Daddy sa event place na pinuntahan niya kagabi. Sabi niya ay, "Mami, may katmon dito. Gusto mo? Marami lang." Sabi ko, syempre, pang ano rin yan, ingredient sa aking sinigang ngayon. At meron po tayong kangkong, okra, at itong ating mga hipon. So, ito yung ating katmon mga kabeshi. Dito pala po ay marami lang na ito. Tanggalin lang natin. Pampaasim po ito. Yan. Balat-balatan lang. Wow. Ayan mga kabeshi.
Oh, kanino lapis to?
Ito ay masarap din.
Kinakain ni Bobby.
Oh no, lapis ni... Favorite po ito ni Daddy. Isasawsaw sa toyo. So ito mga kabeshi, hiniwa ko lang, hinugasan at tinanggal po yung mga buhok-buhok. Nagpakulo na po ako ng tubig. Ilalagay ko na itong ating luya at sibuyas.
Andres, ginagaya ka ni Bobby.
Ito din pong kamatis. Nagkakagulo na po yung aking mag-aama doon. Binibilisan ko na magluto. At ito yung ating katmon na aking pong hinugasan na at tinanggalan ng mga buhok. Yan. Sinama ko yung konting balat at saka yung bunga.
Yung iba po ay itong dalawa ay sasahog ko na lang sa... Yan, nalagay ko na. Ito pong natira ay gagamitin ko po sa iba pang luto. Lalagay ko na rin tong okra. Papakuluin lang natin mga kabeshi, saka ko ilalagay yung hipon. Kuluan na mga kabeshi. Wow! Pakabango. Tikman ko lang po. May asim na. Asim. May asim na mga kabeshi. Lagay ko na itong ating hipon. Asim na nung katmon. Yan. At ilagay ko rin po itong ating kangkong. Landiin lang natin mga kabeshi at ito po'y luto na. Titimplahan ko rin po ng pampalasa. All green mga kabeshi ang ating sinigang ngayon. Ayan. Takpan ko lang po at pakuluin lang ng isang beses. Wow! At ayan mga kabeshi, luto na po itong ating sinigang na hipon. Napakabango po nung katmon. Kainan na. Ayan mga kabeshi, kakain na po tayo. Pray lang tayo saglit. Hallelujah, Jesus. Andres, let's pray.
Andres, pray first.
Pray first. Remember what I taught you about praying. We praise, O God, we honor you. Thank you, O Jesus, for this food. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan, Lord, ng aming katawan. Salamat sa iyong biyaya ng kalakasan. Patuloy mo nga po kaming ingatan sa aming buong maghapon at magawa ni Daddy at matapos na mahusay ang kanyang mga project. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo mga kabeshi ng ating sinigang na hipon na may katmon.
Amen. Take all more. Brum, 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 brum.
Pakakainin ko na po muna itong dalawa.
Oh, thank you, Mommy.
See?
Can you say thank you, Mommy? Thank you, Mommy.
Oh, Dad, oh.
Ah, thank you.
Nilagyan ni Andres na sabaw yung...
Yep. Akala niya ito yung pinggan niya. Iba ito naman, ah.
Oh, ito sa'yo, ay. Oh.
This is yours. This one is Daddy.
Magana po yung kakain. Si Bobby naman ay dito.
Oh. Sarap, may Katmon naman.
Yup. Maamoy nga siya, mabango.
Yes.
Ah. Si Bobby ang tuwan-tuwa lagi sa recipe ko eh.
Nung makita ko nga ikaw agad naisip ko, Mami. Sabi ko, oh, magugustuhan ni Mami ito.
Oo. Mm.
Di bagat sabi mo nung tayo nasa probinsya, magdala tayo ng madami.
Oo. Ay hindi na natin nagawa.
Yes.
Dito pa lang po sa dalawa, very handful na kami. Andres, lalagyan ko si Andres ng sabaw at saka hipon.
Hipon. Aba, ba't marami kang tinidor, my boy?
Yup.
Only one spoon and one fork.
Pork.
Only one spoon and one fork. This one, Daddy.
Oh, daming gulay. Daddy, oh, gulay.
Oh, no. Yes, thank you.
Daming gulay, mga kabeshi.
Oh.
Si Bobby, favorite niya yan. Kakamayin ko na.
Favorite niya sinigang na.
Mm.
I want to shout this
Wow.
This one yours. Okay, this one yours.
one, this one, this one, Daddy.
Yes.
Yes.
This one, Daddy.
Ay.
Yes.
Yes.
This one T-Rex.
<laughs>
This one, Mommy.
This is Daddy. This is Ai.
Ah, this one Daddy.
This is Mommy. And this is Bobby.
This one Daddy. This one Ai.
Yes.
This is so hot, Mommy.
Which one is hot?
No.
This is so hot, this one.
It's not hot anymore.
Get shrimp, okay? Yes, you want shrimp then, Bobby?
Oh, that is dirty. No.
No, it's not dirty. It's sabaw.
Oh, look, it's inside.
It's okay.
It's not dirty, Ai.
Wow. Para namang si tatay.
<laughs>
Do you <laughs> Asim! Do you know what is this?
Asim.
It's a lobster.
It's a lobster, Mommy. Yes. Sarap naman ng ating ulam, lobster.
<laughs> It's a lobster. <laughs> Yeah.
<laughs>
Kilig na kilig na si Bobby. <laughs>
Asim!
Asim.
<laughs> Slowly, ha?
Bobby like. Bobby like.
<laughs>
<laughs> Daddy, look at Bobby. It's so cute.
Gusto niya rin. Oh, bo, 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 bo.
Oo.
Nanginig din. Asim!
<laughs>
Eee! Eee! Eee!
Cute naman yan, Daddy.
Asim! Oh, my boy, you have so many lobster, ha?
<laughs> You have so many lobster. So many. You also have gulay. Where's your favorite okra? Favorite ni Andres tong okra.
This way. This is alright.
This one is okra, gulay.
Si Andres ay playful lang, pero ito'y mauubos niya.
This is alright.
Oo, kumakain niya. Saka yan ay pinapaubos ko talaga, Dad.
Sarap!
Paminsan, pag hindi nila kayang kainin, ay ako'y nagluluto ng separate na pagkain nila.
Wow.
May sabaw. Palagi po may sabaw ang aking recipe para sa kanila. Ay kapag minsan, di ko na binablog at medyo paulit-ulit, ganyan, nilaga. <laughs> So, ang binablog ko lang yung iba naman.
Iba.
Oo. That's right. Okay, eat more.
Sarap!
Sarap. Yeah. Wow. With katmon ito. Nagustuhan mo, Daddy? Ang katmon, no?
Sarap.
Refreshing pag may katmon.
Lumalapot siya para siyang may ano, no? Sampalok na may gabi. Parang gano'n. Pinagsama siyang sampalok na may gabi.
Oo, parang ganun nga.
Let's open it.
Lapot.
Wow, you eat gulay.
Yes. Galing naman ni Bobby namin. Magaling na magkutsara. Next time, meron na yung sariling pinggan.
Ngayon ay tataob niya pa.
Oo. Here.
Ah! Asim!
You like gulay? Favorite po ni Andres ay gulay. Marami pa doon sa ano. Gulay more, oh, Andres. More gulay? Eat more gulay. Bobby also will eat gulay.
Oh, I like this one.
<laughs> Ayun.
Niluto mo kahapon.
Oo. Yan ay...
Takwa. Oh.
Yummy! Yummy! Wow!
Yummy!
<laughs>
Why? <laughs> What happened to mommy?
So cute!
Asim! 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 <laughs> Eee!
Cute!
Sinasadya na niya.
Nasadya niya.
Like I am eating the
Ganun siya magpa-cute.
Yes.
gulay.
Daddy also eating gulay.
Gigil.
Mommy also eating gulay. Look. Oh, dami.
Yes, Mommy eating gulay.
Kay Daddy also eat gulay, Mommy.
Yes. Gulay is a must, most especially the green gulay.
Wow!
Full of nutrients. Di ba, Daddy? All the greens?
Thank you, Lord. Thank you naman, Mami. Talagang naturuan mo si Andres kumain ng gulay, no?
Oh, yes. Ang gulay. Si Bobby rin ay
If a house is divided against itself, that house cannot stand. Mark 3:25 Niv.